Magandang gabi, narito na mga nagbabagang balita na nakalap ng 101.3 Birada News FM mula sa bayan ng Lucena. Nagbanggaan ng Starhorse number 6 sa isang fishing vessel nitong Huwebes ng umaga, Hulyo 3, 2025 sa may bahagi ng breakwater sa Talao-Talao, Lucena City. Batay sa inisyal na impormasyon, palabas ng pantalan ang Starhorse the 6 habang papasok naman ang fishing vessel nang maganap ang salpukan. Ilang sasakyan sa loob ng barko ng Starhorse ang naiulat na nasira at nadamage nito dahil sa pagpasok ng tubig sa naturang barko. Agad naman na ibinalik ng Maritime Industry Authority Marina ang Starhorse number 6 sa pantalan upang ma-rescue ang mga naturang sasakyan at mga pasahero. Ito na lang ang 101.3 Birada News FM. Ito si Kabrada Wing, The News and Public Affairs.
Pasok ka dyan, Brad.
Nako, puta. Hindi. Ay, abot to.
Ay, putang! Putang! Pasok ka dyan, Brad.